Happy Mother's Day! Ayan, dahil Mother's Day, pupunta tayo ng Altavas at mamili tayo para sa Mother's Day. Tara guys! So ayan na nga guys, at papunta na kami sa Altavas at mamalengke tayo. Ayan, tingnan natin kung anong mabibili natin doon at lulutuin natin para sa Mother's Day. So ayan na nga at nakapasok na kami sa palengke. Ayan, kumuha muna ako ng video. Ayan, may mga paninda silang mga gamot. At nung gabing na yon ay gumawa ako ng buko pandan. At ayan na nga guys, nakarating na nga kami sa bahay at binalatan na namin ang mga kailangan. At ayan, nandito ako sa kusina ng aking tatay. Ayan, sa mahiwagang kusina. Ayan, at magluto tayo ng makakain. So ayan ang binili namin. At ayan na nga guys, na-prepare kami ng mga lutuin namin. Ayan, sa probinsya po, yun ang gamit namin ay kahoy. Ayan, at magre-ready na para sa lutuin. Ayan. <clears throat> So ayan guys, nag-ano ako ng kahoy dahil walang uling. Ayan, may mga manok sila dyan. Ayan, at nang umapoy-apoy na. At yan ang aming sang binili. At ayan, bumili rin ako ng isda at pinalinisan ko na lang kay tatay. Kaya nilinisan niya yung kanyang ang isda at iihawin namin. So ayan na siya guys, at minikos-mikos na nila ang baboy.